Bawi sa puyat, pagod.
Kasi yung ginawa ko record doon. Tulog.
Ha?
Tulog. Ngayon siya, doon ang Walter. Atay.
Hmm?
Doon ang Walter.
Ako na pagiging gawas. No?
Sabaw. Ano to niya? Mabili sa katong pinakaanghang.
Ito kay pula to kuan.
Pula ko ito eh. Pinakaanghang nga. Murag musigay mo simod ato eh.
Baho mo ba? Kung butanganan.
Bahog mall, no? Ngayon bahog mall, no?
Sila wala ay. Gusto abad.
Hmm? Which one?
Wala.
Hmm? Goodness.
Gusto man din.
Nagkuan naman si kuan. Balasta nag tawag ni nag.
Commute.
Di sakay kang Sir Jomar. Mga babae.
Ah. At least nakadiretso na sila.
Ah?
Diretso na sila ulit.
Oo. Wala, ayo.
Uy, wala. Ano balik mo ito doon rin?
Ha? Ha?
Ano balik mo ito rin?
Si?
Ano?
Ano kung Dimaranan, di na to na simuhan.
Ah.
Amikal, ulam pa ron, no?
Gal,
Lumutla ka na daw.
kumain ka. Uy.
Pag baka matumba ka dyan, par.
Pangat ng lasa, ano nito, amoy?
Umi, umi.
Yan talaga mo yan.
Hmm?
Yun yan.
Ano sabon?
Hindi, yung lagayan. Sa ano ba?
Kailangan yan. Kunin sa lagayan eh.
Sa lagayan to. Siya, sige lang saway kay mahurot na.
Pre, uy.
Sige lang saway kay mahurot na ron.
Good to. Good to. Ang gahin ito. Pasan man.
Ano sa'yo mong kuwan, pre?
Ang. Good.
Udan nyo na ha.
Oh, di na ako.
Marot na. Nga na kanan.
Da, walay iwan.
Sana.
Di na ako. Kami ka, kaya na. Ayaw pa. Si Fatima tsaka si ano. Eh, kain.
Wala ba?
Kain mo, Jollibee sila kanina.
Aga gutumin yun eh.
Ay, yung lasa yan. Huwag mo na.
Kukunin ko na to ha, bahala mo. Hindi na kaya. Ay, Lord. Bawi din kami sa puyat namin.
Yo. Ihukan mo kain ng cellphone na. Ano kita bagoong? Kanin pa, uy.
Ha? Walang matino ang mukha natin eh. <laughs> Wala na siguro bukas ng umaga nito.
Kailangan nyo. Permission pa. Na.
Permission pa, dumi na ng ano ko.
Siyempre, mag-sharing kayo sila bukas.
Sharing.
Ito nagagamit sila nga to, tayo wala.
Okay. Sula
Iki. Sila kasi uli eh.
Nagagamit sila?
Oh, iki. Long barrel.
Ano kasi, mataas pa yung oras nila.
Tsaka ano, marami pa sila. Paano hindi matitira? Eh, wala namang gumamit ng long barrel na yon.
Si ano lang, Sir Kabangon, sa Sir Felix.
Ay, pundara akong vlog.
Ay ba?
Sir Felix. Ah, Tingkos.
Vlog-vlog mo sa dinhan.
Sabi Sir Felix, nabigla nga daw siya eh. First time na daw gumamit ng baril.
Pero nakita ko sa dadol na naman
Ikon.
Sa bungol-bungol siguro.
Sa mga dong.
Ha?
Muha. Balik natin sa soft drinks.
Dito na ako doon.
Kulbaan yun. Mga panig na taan. Wala, dili ko ako. Di-exit na akong account.
Kaya pamikar na lang.
Ha?
Nasa Gcash ano?
Exit. Saan na sir nga ko ano? Kung exit ang iyong account?
Bakit?
Bakit stay?
100,000 yan ah.
Ha?
100,000.
Wala, dili ra 100,000 eh.
Hindi ka naman reloader. Hindi ka naman sa akin, 100,000 yan.
Sa inyo ha?
Bakit exit?
Exit na kung kuan nga gamay ra man akong makuan karon. Wala. Ato ra mang sweldo.
Saan ka nag-ano? Sa 7-Eleven?
Dili ko kuan, dili na ko maka-forward og kuan.
Ano di ka maka-receive?
Dili na ko makakuan, maka-send, meron maka-receive pa ko. Pero kung magkuan ko og kining kwarta ba, mag-transfer ko kwarta bitaw.
Ah, baka ano kasi may ano yan eh.
Yeah. Kung ano yung minimum, ano mo, 100,000. 100,000 din yung outbound mo doon.
Amo ba?
Hindi sa isang araw.
Out of in.
Magpadala.
Yeah.
Baka may ano yan eh. Limit yan.
Inyo ha, pero fully verified nga ko, fully verified naman niya ako ang kwarta unta nga kuan. Nagawas ka to ramang 10,000 raman to sweldo ko tong 10,000 sweldo ra ko niya. Kuan ra to.
Ano, exit.
10,000 raman to.
Pobre siguro. Pobre na mo Gcash siguro.
Ha?
Pobre mo Gcash.
Kuan mo siguro.
Do hinay-hinay do si 36 pa ba ka do?
Tayo ugma.
Tao tao do.
Ito na itsura na ugma.
<laughs> Diyan dito.
Ah, tulog kayo diyan kayo kay bahalag. Kuan. Dito lang sa kuto patulog basta na urumon lang ka. Ako pa kailan.
Layar ba na yung mga idlip kay gibalik liyong.
Suyop hangin.
Ya, mag taligid yung manok ba?
Ay, pintikon.
Halang kayo.
Hindi na mo ko, nagiguro ko dito. Ano, sige tulog, eh, wala na kayo ulo.
Yun, nagchat ako si Kuan. Si CCTV.
Pampuan, di talaga si Makiling.
Tingnan ko sabi na tabo kay kuan. Kay Sulis. Ano dito kay way ulo. Ang ate way ulo na unsa man ni.
Ulo, yung ulo nila.
Ha?
Basta murag kuan, murag pabo.
Bumigay na eh.
Gitawagan ka magkiling? Kano sa?
Ay, ang klao sa kita pero liog balik dito tigas.
Domingo yata. Domingo ba 'yon?
Ah, katong nakuan siya, katong wala ka ka-report do isa. Dito mo.
Monday yun.
Ah, Monday to.
Sunday.
Si Ilahay naglook ako ba natulog?
Nga naman.
May magaw rekalit. Apply daw ano mga apply apply.
Ah, ganito?
Apply apply kitang sulti mga apply apply.
Isa.
Ang mga ito mga apply apply yung about pa trabaho.
Wala
Isa.
Wala kay.
Interview eh.
Oh, interview na yun. Nagyaw siya interview siya yung kabalik. Pero rata, rata mo sa mga animal ka. Ano itong gara-gara ito niya sa ko, rin na na to. Kapad nila.
Bayad
Ha? Binuhangan ako niya to. Ilaw niya.
Punta na ito ko sayang.
Kompleto ra mo. Tama ra man mo kuan.
Mato ka dito at magpa-Gcash ka. Diretso mo na yun doon.
Ala. Kumain ka na, sir.
Allah.
Tangina ang tagal eh. Nililista.
Nililista pa nila eh.
Hindi sinadya yun, sir.
Ha?
Siyempre, maka-auto yung chicken.
Nahuli ka na, pre.
Uwi na nga ako eh. Gusto ko na umuwi.
Nahuli ka tuloy na.
Ay!
Pinagalitan niya ng ganyan.
Nagmamadali labas yung mga bulto.
Tapos pinacheck.
Sabi ko, antayin mo muna matapos yung checker ay yung gwardiya mag-check kaysa yung mamadali mo yan maibaba yung mga bulto na yan.
Dapat pinacheck mo sa PL yun eh.
Dapat nga, nag-check muna dyan eh.
Kaya nga eh.
Hindi sir, nagchicheck ako dito. Hindi naman yun. Dapat chinek mo sa resibo. Anong susulat mo dyan kung hindi magtugma hindi sa resibo?
Kaya nga una, hindi sila magtugma eh.
Hindi, sinidinira siguro niya lahat.
Yun nga, ano yan. Kung ilang blanka, ay ang
Para pagduta niya lahat, nakakarga na lahat. Pagbangga.
Dapat yung pinacheck muna sa PL para dire-diretso. Hindi sinusulat. Putang tagal niya.
PL lang
Susulat pa, di ba?
Oo.
Kamada, tapos susulat niya muna bago na naman magkamada.
Siguro kung kumada, kung kabisado na lahat yung stock. May 10 plus 1 pa dyan.
Saan dyan?
1 ka.
Huy, huy.
Sabi nila na asawa niya. Nagpadayon na lang live.
Kaya lang.
Nag-apply na tayo balik.
Hindi, nakuha na yun. Nakalunod ko.
Bayad niya wala.
Do ka lang pag-ibig ya kuha man suod da, gi pambayad.
Umpas gid siya. Sabi ta labog na ligaw.
Ibalik ko sa kay pang subak ko sa gulay, pang sawsaw sa gulay ba mga pakbit-pakbit, lauoy, sabaw.
Bukog.
Ha?
Bukog.
Di ba bukog? <laughs> Dili ka na ng kuan ba? <laughs> Grabe mong bukog na yun. Subak nimo masinupa niya mo. <laughs> Puro maragpagpa.
Mulasa ba wala mo? Istar-istar pa ba?
<laughs>
Istar-istar lang pero kamunggay ba?
Sino?
Dito na lagi ka magpagikas. Eh, wala. Wala outlet dito.
Uy.
Ito ko lang.
Araw ko yung ah.